Handog ng D Z R H ang tula sa kanyang panahon.
Good morning, good morning.
Hangad ng magulang na mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga anak. Ngunit may pagkakataong dahil sa hirap ng buhay, ang kaangyaang hanap ng anak ay hindi maibigay. Ito ang naging karanasan ni Claire sa ating dulang sa kanyang panahon.
Sa kanyang panahon. Hugas muna sa inyo.
Wow! Ang ganda ng damit at sapatos na suot mo, Claire. Pati bag.
Talagang maganda, Ate Donna. At mahal pa.
Sigurado. Bili na naman sa'yo ni Armando mga yan.
<laughs> Ano pa? Eh, hindi ko naman mabibili mga ito eh. Sa kita ko lang sa pabrika. Oh, tingnan mo itong relo, oh. Bigay niya rin to. At expensive din.
Sana naman tigilan mo na yung pagsasamantala doon sa mga nagiging nobyo mo.
Hmm?
Pabili ka ng pabili ng kung ano-ano sa kanila. Tapos iniiwan mo rin naman sila. Nakakasakit ka na ng damdamin.
Ay, hindi totoo yan, ate, ha? Napapasaya ko nga sila eh.
Ano?
Dahil sa mga nangyayari sa amin.
Ano? Ibig mo sabihin na ibigay mo ng sarili mo sa mga naging nobyo mo?
Ito naman, gulat na gulat pa. Ito na ang uso ngayon.
Pambihira ka. Mamaya magbuntis ka dyan sa ginagawa mo.
Ah, hindi mangyayari yon. Dahil marami ng paraan para hindi mabuntis ang babae. Kaya huwag kang mag-alala.
Masaya ako, Claire. At nakasama kita dito sa Baguio kahit na mga three days lang.
<laughs> Siyempre, ako rin. Ngayon lang yata ako nakarating dito.
Kaya lang, hindi kaya magalit ang parents mo sa'yo?
Bakit naman sila magagalit? Hindi na ako bata. Alam ko nang ginagawa ko.
At saka hindi naman kita lolokohin. Handa akong pakasalan ka.
Tsaka na lang natin pag-usapan yun.
Ah,
Halika, mamasyal pa tayo. Gusto ko makita ang lahat ng magagandang lugar dito.
oh sige, sige. Ibili tuloy natin ang mga pasalubong ang pamilya mo.
<laughs> Thank you. Ang bait mo talaga.
Dahil mahal na mahal kita.
Um, oh, huwag mo rin kalilimutan yung, yung sinabi ko sa yung cellphone, ha?
Tuloy.
Na nga. Napagod sa haba ng biyahe mula Baguio. May mga pasalubong nga pala siya.
Hindi naman kami interesado doon.
Ang ibig namin ng tatay niyo, itigil niya ang masama niyang ginagawa.
Ay nako, ilang beses ko na nga pinagsabihan eh, pero ang tigas ng ulo, ayaw makinig.
Hindi naman kasi siya marunong makontento sa kinikita niya sa trabaho niya eh. Kaya ginagamit niya yung sarili niya upang matikman ang layaw.
Nag-aalala na nga po ako. Baka mamaya mapahamak siya sa kanyang ginagawa.
Idalangin na lamang natin siya na sana imulat siya sa kanyang pagkakamali bago mahuli ang lahat.
Naku, ang dami naman tao rito. Saan pa kaya may bakanting table? Ayoko naman mag-lunch sa ibang restaurant. Mas masarap kasi ang pagkain dito eh.
Oh.
Mm.
Uh, excuse me?
Ah,
Naghahanap ka ba ng mauupuan?
ah, ah, o- oo.
Ah, ganun ba? Ayun ang place ko. Bakante doon. Wala kasi akong kasama. Doon ka na lang kumain.
Eh, ano, ano kasi?
Huwag ka mag-alala. Hindi ako masamang tao. Gusto lang kitang tulungan kaya nilapitan kita.
Ah,
Ako nga pala si Voltaire. Ikaw, anong pangalan mo?
ang gwapo, di ba? Di ba, Nay, ate?
Oo, gwapo nga. Mukhang mayaman.
Talagang mayaman siya, Ate Donna. Ganda nga ng kotse niya eh.
Siya ba madalas mong kausap sa cellphone?
<laughs> Opo, Nay. Sinagot ko na ho siya. Kaming dalawa na.
Ang bilis naman. Kailan mo lang nakilala?
Mabait si Voltaire, ate. At saka mahal namin ang isa't isa. Alam ko na sa kanya ang mga katangiang gusto ko sa isang lalaki. Kaya hindi ko na siya pinahirapan pa.
Oh, eh, paano si Armando?
Ah, tinapos ko na po ang lahat sa amin.
Ha?
O ipapano kung makakita ka ng higit kay Voltaire? Iiwan mo rin siya?
Ay, hindi ah. <laughs> Siya na talaga ang gusto ko, ate. Bata, gwapo, mabait, at mayaman. <laughs> Hindi na ako maghahanap pa ng iba. Ano bang sasabihin mo sa akin, Voltaire? Ito naman, hindi mo na ako pinag-overtime sa pabrikang pinapasukan ko.
Gusto kitang ipakilala sa daddy ko.
Ah? Eh, kailan?
Ngayon, Pupunta kasi sa ibang bansa ang daddy ko. Magbabakasyon. Dahil na broken hearted siya. Kaya gusto ko bago siya umalis, makilala ka muna niya.
Eh, matanggap kaya niya ako? Eh, mahirap lang ako.
Hindi ka naman mukhang mahirap eh. Ang gaganda nga ng mga gamit mo.
Mm, ito naman. Siyempre, nagtatrabaho ako. Nagsisipag. Kaya nakakabili ako ng mga ito.
Inaalis ko lang ang kaba mo. Don't worry. Mabait si daddy. Hindi siya matapobre. At payag siya kung saan ako magiging maligaya. Hi, Dad. Kasama ko na po ang girlfriend ko, si Claire.
Ay.
Uh, Claire, daddy ko.
Eh, ikaw?
Ah, ah.
Ikaw ang girlfriend ng anak ko?
Armando?
Te- Teka, Mag magkakilala kayo, Daddy?
Kilalang kilala ko siya, Voltaire. Isa siyang masamang babae.
Daddy?
Siya ang babaeng humuthot sa akin. Ang sumugat sa aking damdamin.
Armando?
Claire, totoo ba ang sinabi ng daddy ko? Totoo ba?
Voltaire? Hindi, hindi ko alam na, na dati mo siya.
Kung ganun, totoo nga.
Pero mahal kita, Voltaire.
No.
At tapos ng lahat sa amin ng daddy mo.
Ang kapal ng mukha mo. Anak, palayasin mo siya dito.
Armando?
Hindi siya karapat dapat mahalin.
Anak? Oh, bakit ka umiiyak?
At nasaan ang nobyo mo? Bakit hindi ka na inihatid?
Inay. Inay.
Bakit ba? Ano ba nangyari?
Nag-away ba kayo?
Dinala po niya ako sa kanila. Ipinakilala sa daddy niya.
At hindi ka natanggap ng daddy niya dahil mahirap tayo.
Hindi po ako natanggap. Dahil ang daddy niya, si Armando pala.
Ano?
Galit na galit po sila mag-ama sa akin.
Ha. Ito na nga ba sinasabi namin? Na baka dahil sa mali mong ginagawa, masaktan ka, mapahamak.
At nangyari na nga. Hindi ka kasi marunong makun... Ihanda mo na lamang ang iyong sarili. At tatagan mo ang sarili mo sa anumang mangyayari.
Hindi mo siya masisisi na kalimutan ka dahil sa ginawa mo sa kanyang ama.
Inay, kumusta na po si Claire?
Mababa na ang lagnat niya, anak.
Mabuti naman po. Ilang araw di siya nagkasakit.
Dinamdam niya ng labis ang paglayo sa kanya ni Voltaire. Hindi na siya tinawagan.
Dapat din po maunawaan natin siya. Hindi talaga madaling tanggapin ang pangyayaring yun kina Claire at sa kanyang daddy.
Sana, sana maging aral na ito sa iyong kapatid.
Claire, nakabihis ka.
Oo, ate. Papasok na ako sa pabrika. Ilang linggo rin akong absent dun eh. Ayoko matanggal ako.
Ah, salamat naman. At mukhang maliwanag na ang isip mo.
Alam ko namang ako ang nagkamali eh. Kaya siguro nangyari ito. Para mamulat ako. Kaya tinatanggap ko na.
Anak, natutuwa kami sa narinig namin.
Ang pagbabago mo talaga ang aming hangad.
Patawarin niyo po ako, inay. Itay, sa hindi pagsunod sa mga pangaral ninyo. Dapat nagsikap na lang ako. Hindi ko sana sinapit ito.
Malilimot mo rin ang iyong kabiguan, anak.
Makakatagpo ka rin ng lalaking para sa iyo. Hingin mo lamang iyon sa Diyos at makikita mo. Ibibigay niya yon sa tamang panahon.